Natagpo mo na ba ang isang panaginip na tila totoong-totoo na patuloy mong iniisip ito sa loob ng ilang araw? Marahil, naitanong mo pa kung ito ba'y paglalaro lamang ng iyong isipan o may mas malalim na kahulugan. Paano kung sinubukan ng Diyos na makipag-usap sa iyo? Oo, tama ang narinig mo. Sa Biblia, maraming pagkakataon na ginagamit ng Panginoon ang mga panaginip upang ihayag ang kanyang kalooban, magbigay ng direksyon o magbigay babala tungkol sa mga bagay na paparating. Ang katotohanan ay, madalas gamitin ni Diyos ang mga panaginip upang iparating ang mga katotohanan na sa gitna ng pagmamadali ng araw-araw hindi natin maririnig. Kaya, kung minsan mo nang naisip na ang isang panaginip mo ay maaaring may mas malalim na kahulugan, ang video na ito ay para sa iyo. Tuklasin natin ang mga senyales, suriin ang bawat isa at alamin kung paano ginagamit ng Panginoon ang ating mga oras ng pahinga upang tayo'y gabayan. Unang senyales, bukas o saradong pinto. Ang panaginip tungkol sa mga pinto ay maaaring mukhang simpleng bagay, ngunit ang simbolismo nito ay malalim, lalo na kapag tiningnan sa liwanag ng Biblia. Ang pinto ay kumakatawan sa mga oportunidad, mga landas na binuksan ng Diyos, o mga hadlang na kailangang lampasan. Ang Biblia ay nagbabanggit ng mga bukas at saradong pinto sa iba't ibang pagkakataon, tulad ng sa Apokalipsis Kabanata 3, Talata 8. Narito inilagay ko sa harapan mo ang isang pintuang bukas na walang makapagsasara. Kaya ano ang kahulugan kapag nakakita ka ng isang pinto sa iyong panaginip? Kung ito'y bukas, maaaring sumisimbolo ito na binibigyan ka ng Diyos ng bagong daan, isang pagkakataon na dapat mong yakapin. Ngunit kung ito'y sarado, maaaring ito'y babala para huminto at magmuni-muni. Panahon ba ito ng paghihintay at pagtitiwala o senyales ito na pilit mong binubuksan ang isang landas na hindi para sa'yo? Madalas, ang nararamdaman mo sa panaginip ay mahalagang tagapagpahiwatig. Nakaramdam ka ba ng kapayapaan sa harap ng bukas na pinto? Maaaring ito'y pagkumpirma ng Espiritu Santo na dapat mong tahakin ang susunod na hakbang. Nakaramdam ka ba ng pagkabalisa o kalituhan sa saradong pinto? Maaaring ito'y pahiwatig mula sa Diyos na hindi pa oras. Katulad ni Pablo na nakaranas ng mga saradong pinto sa kanyang mga misyong paglalakbay, minsan ang mga hadlang na ito ay upang tayo'y idirekta sa mas malaki at mas mabuting plano ng Diyos. Pangalawang senyales, tubig o bukal. Ang tubig ay isa sa mga pinakamakabuluhang simbolo sa buong Biblia.
Ito'y nagpapakita bilang tanda ng paglilinis, pagbabagong buhay at maging ng presensya ng Diyos. At kapag ito'y lumitaw sa iyong mga panaginip, may mahalagang mensahe itong dala. Tinukoy ni Jesus ang kanyang sarili bilang tubig ng buhay sa Juan Kabanata 4, Talata 14 na nangangakong papawiin ang ating espiritual na uhaw ng lubos. Kaya't kapag nakakita ka ng tubig sa iyong mga panaginip, maaaring may dalawang kahulugan ito. Kung ang tubig ay malinaw at kalmado, karaniwan itong sumasalamin sa kapayapaan at kadalisayan ng presensya ng Diyos sa iyong buhay. Para bang sinasabi ng Panginoon na nandyan siya, inaalagaan ka at nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng mga bagyo. Samantala, ang magulong o maruming tubig ay maaaring magpahiwatig ng espiritual na kaguluhan, mga pagsubok o mga hamon na iyong hinaharap. Sa Isaias Kabanata 43, Talata 2, nangangako ang Diyos, "Kapag dumaan ka sa tubig, ako'y kasama mo, at kapag sa mga ilog, hindi ka malulunod." Ibig sabihin, kahit pa tila mapanganib ang tubig, ito ay paalala na kasama mo siya sa bawat pagsubok. Ngayon, kung ikaw ay nanaginip ng bukal o agos ng tubig, mas positibo pa ang kahulugan nito. Ito'y sumisimbolo ng biyaya ng Diyos na dumadaloy sa iyong buhay. Maaaring ito'y tawag para lumalim pa sa salita ng Diyos, gaya ng sinasabi sa Salmo Kabanata 42, Talata 1, "Kung paanong ang usay nauuhaw sa batis, gayon nauuhaw ang aking kaluluwa sa iyo, O Diyos." Ngayon ang ikatlong senyales, ang puno ng ubas. Sa puso ng Biblia, matatagpuan natin ang isang makapangyarihang kwento na nagpapakita ng maalagang pag-aalaga at ng malalim na koneksyon sa pagitan ng manlilikha at ng kanyang bayan. Nagsimula ito nang si Jesus ay naupo kasama ang kanyang mga disipulo habang ang mahinang liwanag ng araw ay nagliliwanag sa lungsod ng Jerusalem. Alam niya na ang kanilang oras na magkasama ay malapit ng magwakas at bawat salitang kanyang sinabi ay may dalang bigat na panghabang buhay. Sa isang tingin na puno ng pagmamahal, nagsimulang magkwento si Jesus ng isang parabola. "Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga." Juan Kabanata 15, Talata 1. Sa paggamit ng metaporang ito, inilarawan ni Jesus ang isang imahe na pamilyar sa lahat ng kanyang mga tagapakinig. Sila'y nakatira sa isang lupaing maraming taniman ng ubas, ngunit ang mga ubas lamang na maingat na inalagaan, tinabas at inaruga ng magsasaka ang nagbunga ng dekalidad na mga prutas. Sa kwentong ito, inihalintulad ni Jesus ang kanyang sarili sa puno ng ubas at tinawag ang bawat isa sa atin bilang mga sanga.
Tayo ang mga sangang iyon, lumalaki at umaabot, ngunit ganap na nakasalalay sa koneksyon sa puno ng ubas upang magbunga. Kung ang isang sanga ay maputol, ito'y matutuyo at magiging walang silbi. Kaya't binalaan ni Jesus ang kanyang mga disipulo, "Manatili kayo sa akin at ako'y mananatili sa inyo." Kung paanong ang sanga ay hindi makapagbubunga ng mag-isa maliban kung ito'y mananatiling nakakabit sa puno ng ubas, gayon din kayo, maliban kung kayo'y manatili sa akin. Juan Kabanata 15, Talata 4. Ito ang esensya ng puno ng ubas, koneksyon at buhay. Kung nanaginip ka tungkol sa isang puno ng ubas, ito man ay malakas at mabunga o tuyo at walang buhay, maaaring ipinapadala ng Diyos sa iyo ang isang makapangyarihang mensahe tungkol sa iyong relasyon sa Kanya. Ikaw ba'y nananatili sa Kanya? Ang iyong mga bunga, mga gawa, salita at hangarin ba'y sumasalamin sa buhay ng tunay na puno ng ubas? Ang mga panaginip tungkol sa puno ng ubas ay madalas na nagiging paalala, isang tawag na bumalik tayo sa Kanya na siyang pinagmumulan ng lahat ng buhay at lakas. At malinaw ang pangako, kung kayo'y mananatili sa akin at ang aking mga salita ay mananatili sa inyo, hingin ninyo ang anuman na inyong nais at ito'y ipagkakaloob sa inyo. Juan Kabanata 15, Talata 7. Pang-apat, langis ng pagpapahid. Noong sinaunang panahon, ang langis ay hindi lamang isang pangkaraniwang bagay. Ginagamit ito sa mga seremonya ng relihiyon, mga ritual ng paglilinis at maging sa pagpapagaling ng mga karamdaman. Ang langis ay itinuturing na halos sagrado at ginagamit para pahiran ang mga hari, propeta at mga pari bilang tanda na sila'y pinili ng Diyos at may daladalang mas mataas na layunin. Sa mga kasulatan, ang langis ay kumakatawan din sa Espiritu Santo mismo, na parang ang banal na kakanyahan ng Diyos ay ibinubuhos sa mga nais niyang bigyan ng kapangyarihan. Ito ay simbolo ng kagalakan, proteksyon at pagpapala, ngunit pati na rin ng pagkatalaga at responsibilidad. Ano naman ang kahulugan ng panaginip tungkol sa langis? Ang managinip ng langis ay maaaring isang mensahe mula sa Diyos na nagpapahiwatig ng panahon ng pagpapahid at kakayahan sa iyong buhay. Isa itong paalala na ikaw ay pinipili para sa isang natatanging misyon at na ang Espiritu Santo ay nagnanais na ibuhos sa iyo ang karunungan, kapangyarihan at proteksyon na kailangan upang maisakatuparan ang layuning ito. Kung sa iyong panaginip ay ikaw mismo ang pinapahiran ng langis, maaaring ito ay simbolo ng kumpirmasyon ng isang tawag, isang pagpapala o isang pagbabagong espiritual na malapit ng maganap.
Bukod dito, ang langis ay nauugnay din sa pagpapagaling at pagpapanumbalik. Kung sa iyong panaginip ay gumagamit ka ng langis para pahiran ang isang tao, maaaring ito ay tanda na nagnanais ang Diyos na gamitin ang iyong mga kamay upang magdala ng kagalingan at kaginhawaan sa iba. Isa itong paanyaya na maging instrumento ng pagpapanumbalik, maging ito man ay emosyonal, espiritual o pisikal. Ikalimang tanda, trono. Kung sa isang panaginip ay makita mo ang iyong sarili sa harap ng isang trono, maaaring ito ay isang tanda na nais ng Diyos na ipakita sa iyo ang isang bagay na may kaugnayan sa espiritual na pamamahala sa iyong buhay. Maaaring ito ay sumisimbolo ng isang bagong yugto, isang tawag na kumuha ng mas malaking responsibilidad, gumawa ng mga desisyon na may karunungan, o maging isang kumpirmasyon na ikaw ay nasa ilalim ng pamamahala ng Diyos at dapat kang magtiwala sa kanyang katarungan at paghuhusga sa iyong sitwasyon. Isang halimbawa mula sa Biblia na nagpapakita ng kahalagahan ng trono sa mga panaginip ay matatagpuan sa Daniel, Kabanata 7, kung saan nagkaroon ang propeta ng pangitain ng mga trono na inilagay at ang matandang araw ay naupo. Sa panaginip na ito, ang trono ng Diyos ay hindi lamang sumisimbolo ng kanyang autoridad, kundi pati na rin ang katiyakan na siya ang may kontrol sa lahat ng nangyayari, kahit na ang kaguluhan ay tila namamayani sa paligid. Kung ikaw ay managinip ng isang trono, bigyang pansin kung sino ang nakaupo dito. Kung ito ay walang laman, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng isang yugto ng kawalan ng katiyakan o isang tawag na magtiwala na ang trono ng iyong buhay ay dapat sakupin ng Diyos. Kung ang trono ay okupado ng isang marangal na figura tulad ng isang hari, maaaring ito ay sumisimbolo sa presensya ng Diyos na nagpapaalala na siya ang Panginoon sa lahat ng bagay. Ika-anim, liwanag o mga bituin. Mula pa noong sinaunang panahon, ang mga bituin ay ginagamit upang sumagisag sa presensya ng Diyos, karunungan at maging sa pangakong gabay sa mga panahon ng kadiliman. Sa Biblia, ang mga imahe ng liwanag at bituin ay lumilitaw sa mahahalagang sandali, nagpapahiwatig ng pagkilos ng Diyos at ng kanyang plano na unti-unting natutupad. Isang klasikong halimbawa ay ang bituin na gumabay sa mga pantas patungo sa lugar ng kapanganakan ni Jesus. Ito ay naging gabay ng pag-asa at direksyon, isang kumpirmasyon ng katuparan ng mga sinaunang propesya at ng kapanganakan ng tagapagligtas. Kung ikaw ay managinip ng mga ilaw o bituin, maaaring ito ay isang indikasyon na sinusubukan ng Diyos na bigyan ka ng kaliwanagan sa isang bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng liwanag.
Marahil ikaw ay naghahanap ng mga sagot o dumadaan sa isang yugto ng pagdududa. Ang makita ang isang malakas na liwanag sa gitna ng kadiliman, halimbawa, ay maaaring sumisimbolo sa katotohanan na inihahayag o isang gabay na mula sa Diyos na nagpapawi ng dilim, ng kawalan, ng katiyakan. Ang mga pangarap tungkol sa mga bituin ay maaari ding maiugnay sa mga banal na pangako. Isipin ang pagtawag ng Diyos kay Abraham sa Genesis, Kabanata 15, versikulo 5. At dinala niya siya sa labas at sinabi, "Tumingin ka ngayon sa langit at bilangin mo ang mga bituin kung mabibilang mo." At sinabi niya, "Ganyan ang magiging lahi mo." Ang mga bituin dito ay sumasagisag sa pangako ng isang masaganang hinaharap at dakilang tadhana. Kaya kung sa isang panaginip ikaw ay nakatingin sa kalangitan na puno ng mga bituin, maaaring ito ay isang paalala na mayroong mas dakilang bagay na inihahanda ang Diyos para sa iyo. Ikapito, bahaghari. Sa mga ulat ng Biblia, ang bahaghari ay palaging isang napaka-espesyal na simbolo na puno ng kahulugan. Ito ay unang binanggit sa kwento ni Noe sa Genesis Kabanata 9, mga talata 12 hanggang 13, kung saan itinatag ng Diyos ang kanyang tipan sa sangkatauhan pagkatapos ng malaking baha. Ito ang tanda ng tipan na ginagawa ko sa pagitan ko at ninyo. Ilalagay ko ang aking bahaghari sa mga ulap at ito'y magiging tanda ng tipan sa pagitan ko at ng lupa. Ang bahaghari sa makatuwid ay isang walang hanggang paalala na gaano man kalakas ang bagyo, hindi kailanman sisirain ng Diyos ang kanyang mga pangako. Kung ikaw ay nanaginip ng bahaghari, karaniwan itong may dalang mensahe ng pag-asa at pagbabago. Para bang sinasabi ng Panginoon na ang isang panahon ng pagsubok ay malapit ng magwakas at isang bagong yugto ng kapayapaan at kasiyahan ay magsisimula. Tulad ng nangyari kay Noe, ang bahaghari sa mga panaginip ay maaaring magpahiwatig na ang mga espiritual na bagyo at mga pagsubok na iyong nararanasan ay malapit ng matapos. Dumarating ang Diyos na may hatid na oras ng pagpapanumbalik at mga bagong pagkakataon. Sa ibang perspektibo, ang bahaghari sa mga panaginip ay maaari ring sumagisag ng pagkakasundo at tipan. Maaaring may isang bagay sa iyong buhay na kailangang maibalik, isang relasyon, isang layuning napabayaan, o kahit ang iyong koneksyon sa Diyos. Kapag lumitaw ang simbolo na ito, ito ay isang paanyaya na muling ibalik ang iyong pagtitiwala sa mga pangako ng Diyos at muling itugma ang iyong puso sa layunin na inihanda niya para sa iyo. Ikawalo, kordero.
Ang panaginip tungkol sa kordero ay karaniwang may kaugnayan sa mga sandali ng kapayapaan, proteksyon at pagbabago. Ang kordero ay isang simbolo ng kadalisayan at koneksyon sa isang mas mataas na kapangyarihan. Kapag ito ay lumilitaw sa mga panaginip, maaaring ito ay isang palatandaan na ikaw ay nasa isang yugto ng katahimikan at kawalang malay, o kaya naman isang pahiwatig na kailangan mong ibalik ang mga katangiang ito sa iyong buhay. Kung sa iyong panaginip ang kordero ay mukhang payapa at kalmado, ito ay maaaring paalala na ikaw ay nasa ilalim ng banal na proteksyon at hindi mo kailangang matakot sa mga hamon na dumarating. Parang isang yakap mula sa Diyos na nagbibigay ng kapanatagan at aliw sa gitna ng mga pagsubok. Samantala, ang panaginip tungkol sa isang kawan ng mga kordero ay maaaring mangahulugan ng kasaganaan at kaligtasan na parang ikaw ay napapaligiran ng mabubuting impluensya at mga kaibigang nagpapalakas ng iyong pananampalataya. Ngunit kung ang kordero sa panaginip ay tila naliligaw o malayo sa iba, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng isang pangangailangan. Marahil ikaw ay nalalayo sa tamang landas at ang panaginip ay tinatawag kang bumalik muli upang hanapin ang presensya ng Diyos at bumalik sa kawan tulad ng isang tupa na natagpuan ng kanyang pastol. Sa Mateo, Kabanata 18, mga talata 12 hanggang 14, sinabi ni Jesus ang tungkol sa pag-iwan sa 99 na tupa upang hanapin ang nawala. Kung ito ang konteksto ng iyong panaginip, ang Diyos ay iniaabot ang kanyang kamay sa iyo, nagnanais na ibalik ka sa kanyang kalinga. At kapag ang kordero ay lumilitaw kasama ng ibang mga simbolo, tulad ng isang pastol o sa gitna ng payapang tanawin, ito ay isang mas malakas na tanda ng proteksyon at gabay. Ang mga detalyeng ito ay nagpapakita na ikaw ay nasa tamang landas at maaari kang magtiwala sa mga hakbang na iyong tinatahak. Ikasiyam at panghuli, leon. Ang leon ay hindi lamang isang kahanga-hangang hayop, kundi isang makapangyarihang simbolo ng autoridad at soberanya. Hindi nakapagtataka na ito ay binabanggit sa iba't ibang paraan, minsan bilang tanda ng lakas ng Panginoon, at sa ibang pagkakataon bilang isang babala upang maging mapagbantay. Halimbawa sa Pahayag, Kabanata 5, Talata 5, si Jesus ay inilarawan bilang ang leon ng tribo ni Juda na tumutukoy sa kanyang posisyon ng kapangyarihan at espiritual na paghahari.
Ang leon dito ay kumakatawan sa tagumpay ni Kristo, na sa kabila ng lahat ng pagsalungat ay nananatiling hindi magapi. Kaya't kung ikaw ay nanaginip ng isang leon sa isang mapayapang konteksto, maaaring ito ay isang paalala na ikaw ay nasa ilalim ng proteksyon ng hari ng mga hari na lumalaban para sa iyo at nagbibigay sa iyo ng lakas at tapang. Ngunit ang interpretasyon ay maaaring magbago depende sa likas ng panaginip. Sa unang Pedro Kabanata 5, Talata 8, halimbawa, binabalaan tayo ng apostol na ang kaaway ay kumikilos tulad ng isang leong umaatungal, humahanap ng masisila. Kaya't kung ikaw ay nanaginip ng isang galit o nagbabadyang leon, ito ay isang tawag na maging mapagbantay, sapagkat maaaring may mga espiritual na panganib sa iyong paligid. Sa mga ganitong pagkakataon, ito ay isang babala upang palakasin ang iyong sarili sa panalangin at huwag matakot. Sa kabilang banda, kung ang leon sa iyong panaginip ay maamo, naglalakad sa tabi mo o tahimik na nagmamasid sa iyo, ito ay nagpapahiwatig ng isang tiwala mula sa Diyos na ibinigay sa iyo. Tulad ng leon na namumuno sa kanyang kawan ng may tahimik na autoridad, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay binigyan ng kakayahan upang maging isang pinuno, isang taong nag-iinspirasyon sa iba na manatiling matatag at walang takot kahit sa gitna ng unos. Ikasampu at huli sa ating listahan, mga anghel. Kapag ang mga anghel ay lumilitaw sa ating mga panaginip, para bang ang kalangitan mismo ay nagsisikap na makipag-ugnayan sa atin. Kung ang isang anghel ay lumilitaw na may dalang liwanag o pakiramdam ng kapayapaan, ito ay tanda na ikaw ay pinoprotektahan at ginagabayan ng Diyos sa mga mahihirap na sandali. Para bang sinasabi ng Panginoon na hindi ka nag-iisa at mayroong makalangit na presensya sa iyong tabi, nagpapalakas ng iyong pananampalataya. Madalas, ang mga ganitong panaginip ay nangyayari sa mga panahon ng pagdududa o pagdurusa bilang isang direktang tugon mula sa itaas upang ipaalala sa atin na siya ay nagmamasid at nag-aalaga ng bawat detalye ng ating buhay. Sa kabilang banda, kung ang anghel ay may sinasabing partikular, tandaan ang bawat salita dahil maaaring ito ay mahalagang mensahe para sa isang desisyong iyong gagawin. Tandaan na, sa Biblia, ang mga anghel ay laging may dalang layunin. Ngunit paano kung ang anghel ay nagpapakita ng malayo o may seryosong postura? Maaari itong maging tanda na kailangan mong muling suriin ang iyong mga pagpili.
Maaaring may isang bagay sa iyong landas na nagpapalayo sa iyo sa layunin ng Diyos. Sa mga ganitong pagkakataon, ang panaginip ay isang babala upang bumalik sa tamang daan at muling ihanay ang iyong mga hakbang sa kalooban ng Ama. Sa kabuuan, ang panaginip tungkol sa mga anghel ay walang alinlangan na isa sa mga pinakamalakas na simbolo ng proteksyon at komunikasyong makadiyos. Hindi mahalaga kung paano sila lumilitaw, nagdudulot man ng liwanag, mensahe o simpleng presensya, ang mga ito ay tanda na ang langit ay sumusubaybay sa bawat hakbang mo, handang gabayan ka sa anumang kalagayan. Kung nagkaroon ka ng ganitong panaginip, oras na upang buksan ang iyong puso at pakinggan kung ano ang nais ipahayag ng Diyos sa iyong buhay. At kung nagustuhan mo ang matutunan tungkol sa kahulugan ng mga panaginip at kung paano makipag-usap ang Diyos sa pamamagitan ng mga ito, huwag kalimutang tingnan ang susunod na video na lumalabas na sa iyong screen ngayon. Pagpalain ka ng Diyos.